Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Masuswerteng kulay, silver and white. Pahiwatig, liwanag at kalinawan ang magbibigay sa iyo ng tamang direksyon ngayong araw. At masayang aura sa mga gagawin. Masuswerteng numbers, number 12, number 34, number 41 magbubukas ng mga bagong oportunidad na magdadala ng tagumpay. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Masuswerteng kulay, red and gold. Pahiwatig, katapang at karangalan ang iyong baon sa pagharap sa mga pagsubok o hamon. At pagiging mas matalino sa mga gagawin. Masuswerteng numbers, number 9, number 26, number 38 magdadala ng proteksyon at biyaya sa iyong mga plano. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Masuswerteng kulay, yellow and blue. Pahiwatig, kasiglahan at kapanatagan ng susi upang makamit ang iyong mga pangarap. At pagiging mapagsuri sa mga gawin. Masuswerteng numbers, number 13, number 17, number 42 magbibigay ng matalinong desisyon at tagumpay. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Masuswerteng kulay, blue and green. Pahiwatig, emosyonal na balanse at kalikasan ang magpapatatag sa iyong kalooban. Lalo na sa mga gagawing desisyon tungkol sa pera. Masuswerteng numbers, number 7, number 19, number 36 magdadala ng pag-ibig at kasaganaan sa iyong buhay. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Masuswerteng kulay, gold and orange. Pahiwatig, katapangan at kasiglahan ang tutulong sa iyong maabot ang pinapangarap mong tagumpay. Nagbibigay din ng inspirasyon sa ibang plano. Masuswerteng numbers, number 15, number 29, number 44 magpapalakas sa iyong liderato at kakayahan. Virgo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Masuswerteng kulay, green and pink. Pahiwatig, kaginhawahan at malasakit ang magbubukas ng bagong pag-asa sa iyong paligid.
At magbibigay sa iyo na ugaling maunawain. Masuswerteng numbers, number 25, number 22, number 31 magdudulot ng seguridad at kasiyahan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Masuswerteng kulay, pink and silver. Pahiwatig, ang kabaitan at pag-aalaga sa iba ay magiging daan tungo sa kasaganaan. At magiging mapagbigay sa pamilya. Masuswerteng numbers, number 2, number 18, number 40 magpapalawak ng iyong koneksyon at tagumpay. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Masuswerteng kulay, black and red. Pahiwatig, kalakasan at katapangan ang magpapalakas sa iyong loob sa gitna ng mga pagsubok. At katalinuhan, sa mga plano mo ngayong araw. Masuswerteng numbers, number 6, number 20, number 33 magbibigay ng karunungan at pag-iingat sa mga desisyon. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Masuswerteng kulay, orange and yellow. Pahiwatig, enerhiya at kasiyahan ang magdadala ng kasiyahan at bagong inspirasyon sa iyong buhay. Masuswerteng numbers, number 10, number 25, number 39 magpapasigla sa iyong landas ng tagumpay. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Masuswerteng kulay, white and violet. Pahiwatig, kaliwanagan at espiritual na lakas ang maghahatid sa iyo sa tamang direksyon. At pagiging maging mapagmasid. Masuswerteng numbers, number 8, number 23, number 35 magbibigay ng dagdag na lakas at determinasyon. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Masuswerteng kulay, violet and blue. Pahiwatig, kalakasan ng isipan at puso ang magiging puhunan mo sa tagumpay. At magiging buo ang kaisipan sa paggawa ng desisyon. Masuswerteng numbers, number 11, number 21, number 30 magdadala ng mga pagbabago at positibong resulta. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Masuswerteng kulay brown and green. Pahiwatig, katatagan at kasiglahan ang magbubukas ng bagong kabanata sa iyong buhay. At pagiging matapat sa mga dapat ka magagawa sa sarili. Masuswerteng numbers, number 4, number 16, number 28 magdadala ng pag-unlad at magandang kapalaran.